Ano?
Bumubusina eh. Ano ba nangyari?
Ito nga, ayun oh. Yung motor na single.
Aray ko daw ah.
Magka, magkasabay kanina, siguro kakating yata.
May na-aksidente dito sa kanto. Umaaray. Napakasakit siguro.
Iba yung ano, yung gate.
Tinamaan yung tindahan nyo eh. Sarado na, huwag kayo lalabas. Sarado mo yan dyan. Baka lumabas si Prayla. Tinamaan yung tindahan, no? Bumubusina siya, malayo pa lang.
Overtake nga.
Sino ba yun? Ayun, no, na ano yung tindahan.
Uy, dati, malagpasan tayo doon eh.
Ano ba nangyari? Ha?
Ano ba yun?
Sa tindahan nyo. Ha?
Hirap. Ano nga? Oh? Wasak. Ano ba nasa gumagalaw na yun?
Ano ba yun nando sa loob? May gumagalaw siya nandun, no?
May gumagalaw.
Manok siya, manok.
Ha?
Yan lang.
Baksak na aming pinto.
Umiiwas pala, umiiwas pala siya. Buti ka ako umas ako dito.
Ha? Sino ba iniwasan niya?
Puta, madadamay ako.
Ano?
Sino iniwasan niya?
Ako yan eh.
Sino iniwasan?
Wala siyang iniwasan.
Ha?
Nasa, nasa tama naman yun.
Ha?
Malayo pa siya, bumubusina na, no?
Hindi, nasa tama yan.
Overtake.
Siya, siya pumilit, siya gumilid dito.
Ah.
Siya yung may kasalanan.
Ito motor niya?
Sa gilid eh. Dapat, dapat dito siya umovertake, hindi dito. Mama, yun.
Ah, iniwasan.
Hindi, naka-off camera ko dito. Buti tumayo ako.
Tayo niyo kaya yung motor niya.
Tayo nyo nga, oh.
Tayo niyo yung motor niya. Wala naman siyang ano.
Ay, kinabahan ako.
Tatay na, tatay na, tatay na.
Hindi, may lang dito.
Na ano yun sa kamay niya?
Kamay niya, oh.
Siya. May binubusinahan siya, ano?
Buti ka mo tumayo ako dyan. Nakaupo ako ah.
Sapul ka dyan, oh.
Oo.
Dito.
Oo, nakaupo ako dyan.
Sapul ka dyan, oh.
Tumayo ako.
Nasemplang. Namamalipit sa sakit.
Mga ano na. Patay siya. Patay sana ako. Nakaupo ako dyan eh.
Wala ka doon, no?
Wala. Siselfon ako eh.
Hindi na, solo ka pa, ano?
Oo.
Baka mamaga.
Na ano yan, napilay. Kasi kung napilay yan, pwede mo ano yan.
Hindi makakapag-drive. Taga saan ba yan?
Oo.
Oo, tama yun. Pwede mo ano yan, maglalakad kayo.
Tama sabi niya. Iwasan niya.
Baka kilala niyo to. Ay, walang plate number, no?
Sabi tumayo ako ah. Sabi na natatama niya.
Bago pa, bago.
Tapos ng eh.
Ayan si Kuya.
Yun! Oo, yun! Kaya ko mo dito.
Siya yung nakatayo kanina rito eh.
Ingatan mo yan, wala kami pagsarado.
Pasalamat ka. Ma na ano yung tindahan, no?
Kuha mo yung ano. Ako po, na ang manok natin. Kutsahan. Sa kang cooler.
Sa kanina.
Ito si Kuya, nagsemplang.
Buhay pa, buhay manok, buhay!
Baka kilala nyo.
San Miguel.
Taga San Miguel pa.
Pa, napakalayo mo naman kuya, kuya mo.
Pero patay sana ako dito, oh. Nakaupo ko rito eh.
Nandito ka kanina?
Oo, natatayo ko lang.
Nako, swerte mo.
Hindi ka na makapag-drive, kuya. Tumawag ka na lang rescue mo.
Baka kilala nyo, taga San Miguel daw.
Galawin yan.
Oh.
Pahinga ka muna, kuya. Pahinga ka muna.
Um, meron dyan sa barangay. Oh, napakasakit nun.
Wala namang masyadong damage yun.
Oo. Kung hindi.
Wala, wala namang damage yung motor niya.
Nagsemplang.
Ako, pasalamat ganyan nangyari. Si Lola, nakaupo rito.
Swerte mo.
Si Lola,
Oh, nakaupo ako dito eh. Buti tumayo ako.
Eh, si Kuya.
Hindi na ako magtatambay dyan.
Kahit nasa gilid lang.
Oo. Pahinga ka muna, kuya. Mamaya ka na umalis.
Hindi, di ba meron kayo number sa barangay? Ay, na-rescue? Hindi, da dadalhin siya sa ano. Ayun na pala yung barangay. Ito si Kuya, taga San Miguel. Semplang po. Oo, oh, papa, ano mo muna yan.
Sino nga nag-asa? Ano ba yan? Takbo ko sa loob.
May Palawan na yun, oh, papasok.
Akala ko pamilya sa barangay.
I-ano nila lang, ilak nyo na lang yung motor nyo.
Ganito yun, ganito.
May dala siya, kuya.
Ito pa, ito pa, kuya, ano?
Kaya pa- pa-rescue na lang si kuya para mahihatid siya. Kaya niyo ba, kuya?
Kilala mo si ano?
Baka po mabilis yung takbo nyo, bengkong po yung kanya, ano, bengkong.
Mahirap na ako. Mahirap na yan. Dahan-dahan ka lang, kuya. Kumampa. Eh, nakaupo nga ako yan. Hindi na ako eh. Yung masakit lang, tapos siya.
Eh, bumilit ako. Kaya hindi ko makamano na kasi sir. Kailangan siya nag ganun. Kaya na,
May iniwasan siya eh.
Sir, paano kayo niyo?
Nagagalo niyo po ba?
Ito na. Ito na.
Eh, walang, walang signal yung isa.
Wala signal.
Noon, eh, umovertake siya. Biglang gumanon niya. Iniwasan niya dito sumuot.
Makakapag-drive pa ba yan? Ha? San Miguel pa siya. Umalis na, ayaw mag-ano. Magpasama sa barangay.
Sino yung ano? Sino yung kaanohan niya?
Hiniram lang pala niya yung motor.
Ikaw?
Umalis na.
Umalis na?
Umalis na yata yung single. Walang signal light yata yung isa. Tuma- gumilid. Tsaka umovertake siya.
Talaga, hindi, nagit-git siya eh. Kaya
Sira nga yung ano mo.
Ayan, nagtatali ko siya.
Dinagasaan niya to.
Kung wala ito, pero yan.
Ayan o, wasak.
Dapat hindi niyo pinaano.
Kung wala yan. Ha? Wala yan.
Wala yan. Lusot yan doon.
Buti hindi, ano, ano, salamin.
Oo.
Lakas ng, ta lakas ng tama niya dyan, oh.
Mabilis takbo niya eh.
Bakit tumayo ka doon, te?
Ha?
Eh, hindi naman.
Tumayo ka.
Ano, tumakbo ako doon sa loob, narinig ko rumaragasa. Tumakbo ako doon sa loob.
Ah, nakita mo?
Sabi doon ako doon sa kabila, dito pa sana ako dadaan.
Narinig ko, may rumaragasa, tumakbo sa loob.
Gumagano, nagbubusina eh, no?
Akala ko truck. Bubusina siya, oo. Natakbo ko sa loob, akala ko truck.
Wala rin.
Dito yan, sa may ano, tapat niya, no?
Yung mama.
Sa tapat namin.
Iwasan niya yung mama kasi mama dumikit sa kanya.
Tabi ng Alpha Mart.
Iniwasan. Alam niya naman sa kanan, papunta yung motor ito, gumano din siya eh.
Kaya yung mama, gumigilid daw siya, yung mama, pag ano naman dito.
Oo, oo nga.
Nagkaalanganin, no?
Kaya nag-alangan siya.
Eh, matulid yung takbo niya.
Hindi, matulin doon yung sinusod, sumusunod sa kanyang bulong eh.
Hindi na makontrol.
Yan ang mahirap eh, yung ginikit-kit ka. Yan ang mahirap.
Baka gusto siya. Akala ko may kaangkas eh. Oo.
May dalang manok. Kawawa yung manok na dala nun.
Buhay yung manok, buhay.
Buhay pa?
Buhay yung manok.
Naipit ng ano, naipit ng motor.
Isa.
Wala nang manok eh, ano.
Hindi, hindi na kayo.
Wasak.
Ano na lang siya, umano. Kasi nagkakamay ka, ano. Hindi mo kami alam ko sa siya, oh. Kasi pagkain siya niya, oh.
Umalis na, hindi nagpa ano sa barangay.
Umalis na, hiram lang daw niya yung motor eh.
Ay, hiniram niya lang. Naku po.
Oo, hiram lang daw niya, bagong-bago yung motor.
Puro gasgas ka mo.
Sayang yung brake na yun.
Sira.
Isa kayo hindi, walang plate number. Wala nga eh.
Bago pa po eh. Kalalabas lang.
Hindi, kahit na bago, may, may nakalagay yung bago, eh, ano, ano, yung motor mo sa kasa.
Pero,
May nakalagay yun doon na plate number yun.
hindi, baka kasi hindi naglalagay eh.
Kahit na temporary plate number kung sa kasa galing.
Da, daming ulo na nga. Putol, oh.
Tanggal nga yung pinto na yan, oh.
Naputol ulo, dami.
Kinabahan ako, napakalakas ng busina.
Dami naputol ulo.
Buti ka mo, tumayo talaga ako dyan. Ako, magkausap kami ni Maita eh.
Shoot sa'yo, ano?
Sa cellphone.
Yung motor.
Magbibideo call kami ni Maita. Buti ka mo, tumayo ako. Kung hindi, dito pa sana ako sa dati. Buti umikot ako ng gano'n. Oo. Oh.
Eh, ito ka mo, masakit dyan, no? Kung tumama sa'yo.
Kita sa ano mo dyan?
Tanggal eh, pag ano, no?
Butas, kita sa ano mo dyan, no?
Kaya nga.
Di ko pa talaga oras. Tumayo pa ako eh.
Swerte mo.
Pwede mo tara.
May nadamay pa dun eh. May kasama pa dun sa lalim eh.
May gumagalaw, ano pala, manok. Nakasako.
Akala ko magbatayo sa ilalim.
Kaya nga, gumagalaw eh.
Tumatamay na naman yan.
Durog yung <laughs> manok mo.
Tayong ulo ah, putol ah. Dami pa ng kaso nun.
<laughs> Madami siyang damage.
Kaya mo na. Kawawa naman.
Pati motor na hiram, no?
Hirap na. Ba, baka ako pinirating yung motor eh.
Oo nga.
Nawala yung, nawala yung ano, ano, yung nakagitgitan niya.
Ha?
Nawala.
Alin?
Nakagitgitan.
Ando, nakatambay doon kanina.
Umalis, umalis na nga agad.
Lumapit dito.
Ha?
Nandiyan niya. Taga ano yun eh, taga sa Pangkuhan. Matuling pala takbo.
Buti walang motor na nadamay, no?
Oo.
Walang mga nakaparking dito, no?
Akala ko dito eh.
Motor ko kanina, andyan pa naman. Hindi tayo motor ko kanina eh. Hindi, face to face.
Kala ko nga motor mo yung kulay red eh.
Face to face.
Yung kulay blue naman, si Raulo. Nakagilid na yung